Gaya ng ibang magkarelasyon ay natulad tayong nauwi na lang sa wala ang lahat. Nawala ang mga pinaghirapan natin, lahat. Yung akala kong matibay nating relasyon ay nawala. Yung relasyong inilaban ko ay nawala bigla. Hindi mo na ito maaayos pa. Kaya pakiusap, tumigil ka na. Hindi pa naman nawala ang nararamdaman ko para sa'yo, pero pakiusap huwag na. Hindi kita hahayaang ayusin pa ang relasyon nating dalawa. Tunog makasarili, di ba? Kasi bakit nga ba kita pinipigilang ayusin ang kung anong meron sa ating dalawa? Bakit ko nga pinapahirapan ang sitwasyon nating dalawa? Sinabi mo pa nga, "Hayaan mo akong ayusin to." Hindi na. Wala rin naman tayong maaayos dito. Nahuli ka na. Nung mga panahong kailangan kita, nasan ka? Nung mga panahong nasasaktan ako, nasan ka? Wala ka. Hindi mo ko tinignan o inalalayan man lang, walang nakamit na tulong. Hinayaan mo lang akong mag-isa. Hinayaang lumuha dahil nasasaktan na. Pero kung kailangan mo ng kausap, lagi akong nasa tabi mo. Kung kailangan mo ko ay mananatili ako sa tabi mo. Pero nung minsang kinailangan kita, parang wala lang ang nadama. Mas pinili mong makiinom sa tropa. Halip na samahan ako ay mas pinili mong samahan sila. Sa halip na pakalmahin ako ay mas pinili mong wag akong samahan. Mas ginusto mo akong iwan. Ayos lang din naman. Salamat dahil ginising ang aking kaisipan. Ngayon ay tanggap ko na na hindi talaga tayo ang para sa isa't isa. Hindi na ako magpapakarupok pa. Tigil na. Hindi rin naman kita pagbibigyan. Ayoko nang sumama sa isang taong hindi ako kayang samahan sa oras ng kagipitan. Ayoko nang sumama sa isang taong tumatakbo kapag ako ang may kailangan. Ayokong sumama sa isang taong kailangan siya lagi ang nauuna. Ayoko na. Tama na.